PulsoNiMarco!
Uy, musta? Musta, Chong? Musta kayo dyan? Ay, uh, parehong nararamdaman ko sa nararamdaman mo. Idol, ay ang lamig dito. Ayoko nang pumasok at ang lamig ah. Gusto ko doon na lang ako magsalita sa labas ng opisina ninyo. Gini- giniginaw ka ba?
Sige, go. Go.
Giniginaw ka? O, eto na.
Sige, labas ka na.
Dito na, nandito na ako. Sabihin ko na ito. Eh, kasama sa panalangin ng bawat isa sa atin ng uh, maayos na kalusugan. Hindi ba? Kasama yan sa inyong dasal. Ay, Lord, kami po'y inyong bigyan ng magandang kalusugan. Abay, lalo na talaga dito sa ating bansa na talaga namang ubod ng mahal maospital. Yung tipong magaling ka na bago ka pa lumabas ng ospital, pero abay pagtingin mo sa iyong hospital bill, magkakasakit ka ulit. Eh kahit pa nga may mayayaman at mapepera na, o yun namang mga nakakaluwag sa buhay, eh umaaray na sa taas ng hospital bills dito sa Pilipinas. Eh papaano pa yung mga uring manggagawa? Eh hindi naman lahat may pambayad ng private health card, hindi ba? Kaya mas marami sa atin ay umaasa dito sa PhilHealth. Eh one hundred nineteen million members ang nakasandal sa PhilHealth in sickness and in health. Kaya naman, ay hindi maiwasang mag-init ang ulo ko dyan, tropa eh. Nang malaman ko yung issue ng uh, pag-divert nitong hindi mga nagamit na pondo ng PhilHealth sa unprogrammed fund, eh malinaw na parang violation yan ng Universal Healthcare Act, hindi ba?
Eh, bakit?
Eh attorney, that is unconstitutional. Eh parang illegal transfer, hindi ba? Ako nga'y nalilito na. eighty-nine ba o ninety billion pesos ang total ng gusto nilang bawiin na pondo sa PhilHealth? Uy, mga kapatid, may nauna ng transfer na twenty billion pesos nung Mayo Adjes. Eh kapit kayo, may kasunod pa iyan. May ten billion pesos sa August thirty-one at thirty billion pesos sa October sixteen. May susunod pa next year, thirty billion pesos ulit. May sobrang pondo pala ang PhilHealth. Pero bakit kailangang ipasa pa sa national government gayong kakarampot lang? Kakarampot lang ang naibabawas sa hospital bill ng kanilang paying members.
Tama.
Eh kasali ako dyan. Eh kahit kakarampot lang ang sweldo ko, eh pinipilit kong magtabi ng kaunti para may maihulog ako dyan sa PhilHealth na iyan para sa panahon na ako'y magkakasakit, mayroon akong masasandalan.
Tama na naman.
Kaya naman, bakit hindi na lang dagdagan ng benepisyo ng contributors dahil kulang na kulang mula noon hanggang ngayon ang mga benepisyo namin? Eh hindi nga sapat ang maintenance medicines na nakukuha ng senior citizens. Yung mga dialysis patients ay walang pambayad sa kanilang weekly sessions.
Sus, eto na.
Eh yun nga isang kilala kong driver, tropa. Eh kung saan-saan ng mga mambabatas at politiko umiikot at humihingi ng referral, eh halos lumuhod at manlimos para lang matugunan yung kanyang pangangailangan sa kanyang sakit. Kung hindi kaya ng PhilHealth na dagdagan ng benepisyo, eh bakit di nyo na lang bawasan ang monthly contributions namin? Ay malaking tulong yun. Eh lalo pa kanina, katatapos lang ng interview nyo, hindi ba? Ang taas ng presyo ng manok. Eh gusto ko rin ng manok. Malaking tulong yan para sa mga uring manggagawa na matagal nang umaaray sa pataas ng pataas na presyo ng mga bilihin.
Pagkakaisa.
Ako'y ginigigil nyo. Para hindi magulo, hindi ba? Imbis na inaayos ng administrasyong ito yung paggasta nga at paggamit ng pondo ng PhilHealth, bakit mas gusto ninyong guluhin?
Ang gulo-gulo.
Ba't di nyo obligahin ng PhilHealth na gastusin sa mga pasyente sa public hospitals yung sobrang pondo?
Pagkakaisa.
Huwag nyong bawiin ang naibigay nyo na. Huwag nyo nang bawiin, lalo pa kapag ang usapan ay pondo para sa kalusugan. O sige, para hindi magulo, sundin na lang natin yung nakasulat sa batas. Kung may sobrang pondo ang PhilHealth, taasan ang benepisyo at babaan ang kontribusyon. Sabi nga ni uh, Jarius Bondoc dun sa kanyang uh, inilathala sa Philippine Star, ano? Minsan na nga nilang sinubok na kunin ang pondo ng S S S at G S I S. Pero nag-ingay ang taong bayan. Maraming nainis at nagalit, kaya hindi natuloy ang planong iyan. Abay ngayon, PhilHealth funds naman ang inyong pagdidiskitahan. Pera naming mga contributors yan. Kayo ay tagapangasiwa lamang ng aming perang pinaghirapan.
Tama. Tama na naman.
Alam mo, tropa, matagal ng epic fail tong healthcare system sa Pilipinas. Karamihan nga dito, pag tinanong mo bakit nila gustong mga ibang bansa, kasi ang pangit, isa sa mga dahilan ang sasabihin sa'yo, ang pangit ng healthcare system sa Pilipinas.
Eh, bakit? Alam mo na yan.
Pangit na, wag nyo pang papangitin pa. Do not make it worst.
Aminin.
Sabi ng Pangulo noon, ang pangarap nyo ay pangarap ko rin.
Pagkakaisa.
Hanggang pangarap na lang ba talaga ang affordable at accessible healthcare para sa lahat?
Ay nako!
Ay dasal na nga lang ba talaga ang kakapitan naming mga mahihirap sa tuwing kami makakaramdam ng sakit sa kasukasuan at sa katawan? I think about it.
Think ka muna, Pilipinas!
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.